Beam, nawala, natanggal na po yung sa beam po, yan. So ibababa po nila po rito sa baba yan. So may kasama konkreto pa po yan mga guys ha. Yan sa ito po yung pinaka rooftop yan sa fourth floor no. Slab po tayo, no, wala pong yero kundi concreting din ang pinaka rooftop niya. Yan. Yan, eh, yung inaangat ng boom po mga guys, so, ito po yung boom na crane na po yung pinaka-beam ng slab. Yan, ibababa po na po. Yan. Dito na po sa baba na yan, durug-durugin yung beam na yan. Good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito na tayo sa area kung saan po ito itong kabaan ng Recto to mga guys, papuntang Divisoria. So, nandito tayo sa Alonso Street, itong kahabaan tong pag ganun, Alonso Street to mga guys. So, pupunta tayo mga guys. So, ito po yung viral ngayon sa social media no, yung isang four floor na building na multipurpose no. So puntahan natin, naka viral to ngayon dito sa Maynila na 19 million po na sirain po sa nakabalag po dun sa eskwelahan no. So yan, pinasira po ni Isko Moreno po to dahil naka ano po sa eskwelahan po. Hindi natin alam basta tayo update lang po tayo sa kaganapan dito sa 19 million po sa itong multipurpose po. So itong dito po mga guys, ito po yung ano street na to, Alonso Street. So puntahan natin ang viral ng 19 million na building multipurpose. So, ayan, tuloy-tuloy lang tayo mga guys. So diyan tayo nakamakita mo natin may boom na yung crane boom no. So nandun na po yung area kung saan po yung multipurpose po na sa halagang 19 million po na sisirain lang. Isa sa pamay-ari po ay si Congressman Chua po. Yan. Basta para sa atin, para update natin sa kaganapan, ang kaganapan dito po sa Maynila na tong multipurpose po. Yan, dito po. So nakakaumang na po. Ito po yung nasa crane po. Yun lang po yung multipurpose. Nasa dito po na eskwelahan po kasi ito, katabi ng eskwelahan to mga guys. No? Ay, So, pupunta tayo. Alonso Street to, no? Good morning sa lahat sa mga viewers natin. Ito na po yon sa pinaka sidewalk po ang mismo siya ba guys. So, sa mga sidewalk ng dadaanan ng mga tao po. Doon po yung ang ano pinaka multipurpose sa 19 million. Wow, 19 million talaga, no? Ito na po yung area kung saan po yung didinimolish o talagang dinidemolish po to. Ang ito pong multipurpose po. Yan, dito po, ito na po yon mga guys, no? Nandito na tayo sa mismo ang area na to. Yan, nandito po na sila si ano, mga kapwa natin ka-vlogger, nandito si Elmo. Ka-Barbers Elmo po mga guys. So, ito na pong area po mga guys, sa mga pwede po na to. Yan. So yan, nandito na sa area. Ito na po yon. Yon na po yung mga guys. Yan. So yun, nandito na po sa beam po para ang beam naman natin na ano, na tatanggalin. Yun, nadatnan natin, nasa beam po tayo. Ang time check natin mga guys, oh, 9:51 po na po ng umaga po mga guys yan. Yan, yun na yung beam. Nawala, natanggal na po. Yung sa beam po, yan. So ibababa po nila po rito sa baba yan. So may kasama, konkreto pa po yan mga guys ha. Yan, sa ito po yung pinaka rooftop yan sa fourth floor, no. Slab po tayo, no, wala pong yero, kundi concreting din ang pinaka rooftop niya. Yan. Yan, eh, yung inaangat ng boom po mga guys, ito po yung boom na crane na po yung pinaka-beam ng slab. Yan, ibababa na po. Yan. Dito na po sa baba na yan, durug-durugin yung beam na yan. Ano po?
Yan na po yung pinaka-last na ano, no, floor, no. Yan ang pinaka-last na floor. So, naibaba na po yung pinaka-slab, pinaka-post beam, naibaba na po. Naibaba na po sa crane, ha, sa boom. Yan. So, yan naman po, yan mga guys. So, tataas naman natin ulit yung boom na crane. So, yan. So, yun naman susunod yung isang beam pa, bali tatlong beam pa po na sa taas yung mga guys, yung pinagkapitan ng pinaka-slab, no. Yan sa taas. Yan po yung pinaka-last na floor. Pinaka-rooftop po yung ano sa taas. So, update lang po natin dito mga guys, ha. So, yun dito po yung multipurpose na sa halagang 19 million. Update lang tayo sa kaganapan po dito sa multipurpose na to na dinimolish po. Sa hindi, ang pagkaalam ko po dito, kaya po sinira po to na bali doon po sa eskwelahan, parang naharangan po ang eskwelahan natin. So mismong nandito sa ilalim, floor na to, no, nandito po ang labasan ng mga estudyante. So mamaya na mapapakita natin ang pinaka-gate ng eskwelahan, ang labasan ng mga estudyante po. Okay, so isa pong kadahilanan po na sinira po tong multipurpose. Yan. Dito. Sa ano po dito. Kaganapan po dito sa, ay, morning po. Yan, dito po.
So warak-warak na po to, warak-warak na po yung pinaka-floor natin, no. So wala na po. So ito na po yung floor natin, ay, ito na po yung hitsura natin ng
Ito na naman tatanggalin ulit.
19 million. Nawarak na po.
Sayang yung 19 million.
Yan.
Makikita niyo po mga nanonood ng video. Mabilis ang putol. Ito ang talagang
Nag-ano na ako. Nag-exit na ako. Nag-exit na.
nag
Exit na ako doon sa live ko.
bakit?
Mag-ano, upload na sa YouTube na lang. Nag-ano na ako, video na lang.
Nagbibideo na lang.
Para pang higit 1 minute.
Nakailan buwan ka? Views? One.
Pwede na yun.
Hindi yung videos mo na nanonood.
Sa ayun kanina?
Oo.
Wala ba? Baba, atras 20, ganun lang eh.
Hindi may nakikita ka dyan. So, pag naputol na yan, maliwanag na yung eskwelahan na makikita.
Oo, maliwalas na.
Sana lang mo, 50 taon na ako dito.
Oh, yeah.
Ito, nangyayari, 50 taon na. Ang nakaw, wala hindi kita ko. Mahirap. Baka hindi ako silita. Ano silita?
Yan mga guys, so ito na po yung ano
Patay tayo.
Hindi ka naman authorized sumilita.
sa pinaka fourth floor to po mga guys.
Nandun ako sa taas.
So yung pinaka tuktok po mga guys, itong pinaka rooftop ng ano mismo ng fourth floor, no. So wala siyang yero po ang pinakabubong dito, kundi konkreto pa rin.
Di ba mahirap
Konkreto po ang pinaka rooftop po.
Alam ko, mahirap sa salita.
Yan. Yan. So yan, mayroon pa tayong 1.
Ano pwede ako sa salita? Patay ako to.
So hanggang third floor pa po, second floor po ang hindi pa natibag yung pinaka-flooring, no. Pinaka-slab na flooring po hindi pa na bakbak, no. So dun sa third floor, no, paangat ng fourth floor, yung slab na po na warak na po.
Anong department ka?
Yan, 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 yan.
Meron. Bago kayo dumating, ang kasama ko. Kasi ito na lang.
Tuloy-tuloy tayo ng tambay po rito mga guys. So ano pa yung mangyayari po dito sa fourth floor, pinaka rooftop, no. So tinatanggal na po yung pinaka beam ng slab, no. So wala na po yung slab, pinaka slab. So ito na po ang beam na pangatlong binaba mula doon sa slab. Ito na pong beam na po. Kinikrin na rin po.
Ano nangyari? Ano yung video mo?
Gusto mo,
Picture sa akin yun ah.
may handa na
So yung mga dito sa likod nitong building na to na sinira, ito po yung multipurpose, no? Yung eskwelahan to nasa likod. Natakpan na po ang eskwelahan po. So may pasok sila ngayon dito mga guys. Mga estudyante rito sa Maynila na to. Dito so itong ang pinangyarihan po dito na dinimulis na multipurpose po.
Eh, kung sino may cover ito eh. Ano ang huli? Ano huli? Wala na. Ay, na. Hindi.
Mag-live ka ulit? Mag-live ka ulit?
Hindi na.
Video na yan?
Video na. Eh tuloy-tuloy pa rin yan sa'yo. Naikwentuhan na ako.
Yan yung ginagawa ni Pans TV. Yung nakakuha na siya ng ano, silver play button, panay higa na yung ano niya.
Meron na ba yan?
Oo. Nasa 140 na yun eh.
Ano palang subscriber? Oh, hindi pa pansin na.
Si Pans TV, kilala mo yun?
Ah, Pans TV. Ah, sige. Akala ko Papansin TV.
Ay, si Pans TV official.
Oh, pwede na bang, oh, pwede na natin na ano, ihiga rito ng ganda.
Matangkad. Ganun na ginagawa niya, puro higa na.
Maganda kasi income doon.
Ito dito kasi, paangat ng subscriber, mabilis.
Pero hindi ka nakaakyat dyan. Hoy. Hindi ka nakaakyat dyan. Nung umpisa.
Isang beses.
Isang beses lang.
Nangangatog yung tuhod ko. Madulas yung ano eh, hagdanan.
Oo.
Yung mga pinong ano ba, semento, tapos may mga bubog pa, salamin.
Oh, yung buhangin. Buhangin.
Pero umakyat siya na doon, no? Bulo.
Ganggang.
Papansin TV.
Oh, yun. Nung una yun, kumpleto pa yan. Inakyat na yun, may mga siling pa.
Hindi. Napanood ko, ano nga eh. Tumitibag yung hagdanan eh.
Ah, yan.
Tapos pinaliparan pa niya ng ano, pinaliparan ng drone.
Pinaliparan niya doon, di ba bawal yun? Bawal to. Sa bagay, maluwag dito banda oh.
Maluwag eh, walang, basta mataas lang sa ano, sa mga wire.
Kuryente. Kuryente.
Idol, Tito Fernando. Tuloy-tuloy pa rin po, Idol.
So, tuloy-tuloy pa rin tayo dito sa tambay tayo mga guys. No? So, ano pa, yun. So, pangalawang beam ulit na ibababa ng boom, crane boom guys.
Sa una niyang pagsalang, ginawa niya ang
Wala na, wala nga ano yun. Wala na.
kaso
Yung sir.
sa aking pagtulog,
Wala ko nga, di ko
na
Gumagawa ko sa inyo sa ano ko naka-destino sa Loto.
Oo, kala ko ba?
Sa Loto ako naka-destino nung naka-detail ako.
sana po, Idol.
Tapos, na si
Sana po, malapos po siya sa
Era. Pak, tirada dito. Hindi na kami nakawalan.
Idol.
Mga skill ko. Alam niyo, ito, tinitira lang. Kaya na. Oo. Kaya kasama ko. Tinitira lang. Kasama namin sila Kuya Val. Sila Kuya Teo. Kaya yung mga kaya matakas sila kung na to. Hindi, sila ba yun? Hindi mo ginagpit.
Walang pumapasok dito, walang pumapasok.
Wala.
Kaya nag-aan sa field eh.
Punta mamaya. Wala, wala ngayon. Papunta ako doon ngayon. Mga alas 3 yan.
Oo.
Sa may Sandigan, oh. Mamaya. Mamaya.
Tahimik kayo.
Sandigan, kaya no? So na ngayon, di ba, ni ano? Ni mga alas 3, alas 4 pa yon? Alas 4.
Ito tumumapot,
Dala. Oo.
Alam ko, tinanong
tagal mong antay mo doon.
Oo. Di pupunta pa ako ng Tanay. Ah, Taytay.
Hindi nga dapat na matapos.
Oh, live mo po, live mo.
Live ko nga.
Hindi niya lahat eh.
Yan na yung mga isa. Ito na po yung ano, bali pangalawang beam na po na pinagkapitan ng pinaka-slab po na binababa na beam concreting po. Kinakating na nga po yung pinaka bottom ng mga slab, beam, mga round bar po na. So anong gano'ng laki? 16 mm yata o 20 mm.
Oh, sige, sige. Sabihin ko na engineer. Mabait naman doon, walang ano. Yayain mo. Sige, sige, sige.
Yan.
Sabihin ko kay engineer. May ano ka dito. Sabi ko, ano ka, skill, karpintero ka. Kasi ano ba?
Yung may pintura sa ibabaw mga so, eskwelahan yan. Yung nasa likod nito, eskwelahan.
Eh, engineer Lacson ako, boss.
Yan po yung gate, oh.
Hindi natin makukuha yan.
Yan ang gate. Yan ang gate ng eskwelahan ng labasan ng mga estudyante.
Kailan ka ba? Engineer Lacson, boss. Kukuha yan, hindi natin makukuha yan.
Diyan po ang labasan ng mga estudyante po.
Hindi, basta ayaw niya nun. Ayaw niya na. Hindi niya pinapakawalan yan dun. Tagal na yan dun. Kung yan, gustong pakawalan. Lilipat na yun.
Natanggal na pala mga idol, oh. Bababa na naman ulit ang pangalawang
Yan, dito po. Yan na po, ibababa na po yung pinaka-beam na ano, nasa taas na oh, pinaka-beam.
baba na po yung isa.
Ang pinagkakapitan po ng slab, no. Yan. Yan na, bababa na po nila. Yan po yung pangalawang beam na po.
Bababa na naman po ang pangalawang
Yan. Yan po yung pamamaraan ng diskarte nila paano po pag dinemolish yung fourth floor guys na multipurpose po to. Ito po yung sa halagang 19 million po ang presyuhan po nitong multipurpose po.
Ano yun?
Yan. Pinaka ginamit yung pinaka mga bottom ng mga beam niya mga guys. So 16 mm. So mga poste niya nasa 20 mm po ang laki ng bakal na ginamit sa mga poste. Sa beam naman ay 16 mm po ang ginagamit na dun sa mga bottom bars at top bar po sa top bar po sa mga ano ginamit ng mga beam po dun sa slab po, pinagkapitan ng slab. Yan. Okay, tapos inangat ulit po ang ating boom na crane. So yan po, angat na naman sa doon naman po sa papunta naman po sa taas po yung boom crane po mga guys. So may dalawang beam pa po sa taas na tatanggalin para hindi na delikado tingnan ko sinasabi nga nila na baka kumulap daw kasi may uka na po yung pinakaposte nila.
Ito, pag nag-live ka, pag may advertisement dyan, pag may advertisement, baka natin
Pangalan mo,
Alam mo sir,
Ian, Ian, Ian
Kayo maligaw.
Sabi ni Idol B, FTV, good work, concrete, concrete is coming down. Yes po, dalawang biga na po tayo, Idol. Idol, mega mega love shout out. Kay Idol Tony
Saka yung mga
Idol.
So maraming maraming po salamat sa mga subscriber natin, no, sa mga lalo po sa mga OFW, mga seaman, shoutout po sa inyo. So maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa ating YouTube channel. So maraming maraming po salamat. So hanggang dito na lang po siguro ang ating video, mga guys. So may ano pa tayo ng iba. So maraming salamat.